Good morning, nandito na naman tayo, no? At magbibigay tayo ng update dito sa lugar ng Maynila, kung saan at nandito tayo sa May Jones Bridge, no? At binabalik-balikan natin, alam naman ninyo yung binabalik-balikan natin na ito, no? Dahil alam naman ninyo yung efforts ni Yorme kung paano niya pinaganda ito. So ito, bago sa paningin natin itong bagong pintura, yan. Yan. So, papansin natin, no, yung mga halaman na tinanim niya talagang although siguro nadidiligan naman ito kaya nabuhay, pero wala na, hindi na siya inaalagaan. Hindi kagaya nung panahon na siya ay naupo na talagang alagang-alaga ito. At pansamantala itong tulay ng Jones, no, at pinapaganda, no, ayan. Makikita po ninyo at pinturado na itong mga lugar na ito, no? Kung saan ang bagong update natin, no? At ito yung mga basura dito na ano, tinambakan ng lupa, yan. Yan, yung bagong update natin dito. Oh, wala na yung basura dito, lupa yung nakikita natin, yan, tinambakan. So usad tayo dyan banda. Tingnan natin kung anong sitwasyon dyan. So bahagya talagang nasisira na rin to. Ito. Ayan, sira na. Sira na rin. Ayan. At may puno dito, napakalaki. Doon lang pala tinambakan ng ano, lupa. Dito banda, basura pa rin. So yan, no, ganun pa rin ang sitwasyon. Pasintabi sa nag-aalmusal, no, o kumakain, ganyan to ang sitwasyon, no. Nandiyan pa rin yung basura. Ayan. At yung mga puno, no, na-update ko na sa inyo ito. Yung mga puno tinagbas dito, no, imbes na ikarga at ilulan sa sasakyan para kunin. Diyan rin ibinagsak, no. Dito rin binagsak. Ayan. Yan po, no? Yan yung sitwasyon, no.
Ito yung gilid ng Jones Bridge kung saan ito yung talagang alagang-alaga ni Yorme. Itong area na ito, no? Yung ano to, at nakikita po ninyo, napakaganda ng ginawa niyang may poste ng pailaw dito, no? So marami na ring nasira, ayan. Ibig sabihin na hindi na naalagaan, hindi na rin na inaayos, no? Yan. So makikita ninyo yung mga basura. So ito yung puno na malagong malago ito at tinagbas, no? So imbis na ikakarga sa sasakyan, kukunin. So dito rin binagsak sa portion na ito, ayan, no? Nagkakaano na. So ito yung bagong update natin dito sa Jones Bridge kung saan at nakikita natin marami nang nasisira sa mga poste nitong ano na ito, no? Yung pinaganda ni Yorme. So magagalit man siya, no? Wala siyang magawa dahil siyempre babaguhin na lang niya uli. At ito yung pinakasikat ngayon na pasyalan mga kababayan, kung saan at napakaganda ito sa gabi. Itong pailaw nitong ano na ito, Jones Bridge yan. So binabaybay natin, no? At kukuha tayo ng bagong update na naman dito sa may Jones Bridge, no? Kung saan ito yung todo efforts ni Yorme dito. Oh, at papakita natin mga sira-sira na na portion, no? Ayan. Marami na rin nasira din. Ewan ko kung saan nanggagaling to. Pero okay naman, hindi tinapon. Nilagay lang dyan. So ito, malapit na itong matitibag, no? Malapit na matanggal, yan, no? Ayan. Bumuka na ang bahagya.
Ulan ako dito.
Ito, bumubuka na lahat to. Kaya ito, laki na ng buka nito. Ayan.
Ganun din sa kabila, no? Bukang-buka na. Kumuha tayo, bumalik ulit tayo dito at bibigay ulit tayo ng bagong update dito. Alam naman ninyo, no? At talagang itong papagpaganda ng Jones Bridge ay kinopya pa sa ibang bansa, no? Itong design ng mga poste ng pailaw na ito. So, siyempre, todo efforts yung ginawa ni Yorme dito. At kukuha na natin yung mga ano na ito, kapansin-pansin yung pintura, bahagyang pininturaan, no? So, kumbaga, yung pagpipintura, ano lang talaga, no? Parang house lang. Kasi pag tinamaan kasi ng camera ito, ganitong klaseng pagpipintura, so lalabas na maganda rin. Pero sa totoo niyan, no, sa personal, house lang. Ito naman tayo sa ano, so wala gaano tayong namamataan na basura ngayon. Ayan, no. Although hindi naman talaga zero yung basura dito. Pero nandiyan pa rin, no, ay ang mga pakonti-konti na basura sa Ilog Pasig. Yan. Ito, sira na rin. Ito, sira na rin to. Kita ko niyo. So, malapit na tayo dito sa may arko ng Chinese. Yan. Ito, siniksik na mga bote. Yan.
So yan, no, pababa na tayo dito sa Arko ng Chinese, no? Ito pag pasok natin dyan sa Arko ng Chinese, no, nasa Chinese community na tayo. Ayan. So yan yung simbolo na pagpasok mo dyan ay Chinese community na nandiyan dyan. So ayan po, no? At ayan naman, no, baybayin natin mga halaman. So bubuhay naman kasi dinidiligan naman siguro ito. Pero yung masasabi natin na inaalagaan, so ano na rin, wala na rin trim-trim, no? Hindi na rin nagugupitan ito mga halaman na ito. So ayan, at ito yung bago nating update na naman dito sa may Jones Bridge, no? At sabi nga natin, binabalik-balikan natin to dahil siyempre para makita ng ating mga kababayan yung todo efforts na ginawa ni Yorme sa Maynila, kung saan at pinaganda niya ng pinaganda at nawala lang siya ng 3 taon. So pagbabalik niya, no, malapit na malapit na. So ito yung mga pambungad sa kanyang mga ano, sa mga lugar na pinaganda niya. Magandang umaga po at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no? Magandang umaga po. Shout out po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kababayan po natin mga immigrants, no? Mga kababayan po natin mga OFW, naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po. So, ayan, nandito pa rin tayo sa may Jones Bridge, no? Meron ba kayong mga napapansin, mga kababayan? No? Yan. So, napapansin ko dito, no? Bukas na, no? June 11 ngayon, bukas na yung ating Independence Day, no? Bukas na, pero nakikita po ninyo, wala tayong nakikita na flag dito sa may Jones Bridge. So ngayon lang nangyari ito, no? Dahil alam natin, papasok pa lang yung June, no? Naglalagay na sila ng mga ano dito. Naglalagay na sila ng mga flag ng ano dito, watawat ng Pilipinas. Pero ayan, kabilaan, mga kababayan. Yan. Yan.
So pati sa MacArthur Bridge wala rin, no? Ayan, nakikita po ninyo ni isa, no, na watawat ng Pilipinas walang inilagay dito, no? Hindi lang dito sa may Jones Bridge kung saan at katatanaw natin sa MacArthur Bridge. Ando doon po yung MacArthur Bridge. Ayan. So wala rin tayo nakikita nga ano doon, no, flag ng Pilipinas. So June 11 ngayon, bukas na yung June 12, no? Wala tayong nakikita na flag dito. Ayan. Ayan po, yung mga ibang napapansin natin dito sa may mga tulay, no? Mapa Jones Bridge, MacArthur Bridge, no? Sa may Delpan Bridge, no? Sa may Binondo Intramuros Bridge. So lahat po niyan wala tayong nakikita na flag ng Pilipinas, no? Maliban lang sa nakadikit doon, no? Doon.